Hello mga kaibigan, sa pagpapatuloy po ng ating talakayan tungkol sa lupang rights, meron kasi mga tao na nagsasabi na, uy, bayaran nyo yung tax nung lupa para may habol tayo. Ito lang po ang masasabi ko, hindi po magiging basehan ng pag-aari or ng pag-angkin ng isang lupa yung pagbabayad ng tax. Dahil kahit sino ay pwedeng magbayad ng tax at ito ay tatanggapin ng gobyerno. Kahit nga isang private property yan eh. Kung babayaran mo yung tax na tatanggapin ng gobyerno yan. So ang susulat lang doon that you paid the tax of this property in behalf of this person. Ngayon ang question, paano mo mapapatunayan na ikaw ang magmamay-ari ng lupa? Wala. Binayaran mo lang yung tax. So wag po tayo magpapauto doon sa mga kung sino-sino dyan, lalo na yung nagbenta sa inyo ng rights na itong lupang to ay rights ito. So bayaran nyo yung tax niya para maging inyo ito. Ang una po natin gawin ay tingnan natin kung ano yung status ng lupa. Pumunta sa civil registry ng pinakamalapit na munisipyo kung saan ito nakatala at hanapin ninyo kung ano yung status, kung ito po ba ay private or kung ito ba ay agricultural, alienable and disposable po ba ito or hindi, para malaman natin kung ano yung next step.